Mayong adlaw mga kabons. Ania na usab kita sa laing kasaysayan sa atong pagpamana. Ah uh, kini nga video mga kabons, late upload ni siya mga kabons, alang ni atong nag-request nga gusto mo palit tugasil eh. Uh, ah akong ipahibalo sa inyo nga late upload ni siya. At tuning mga nangagi apan wala na ko na-upload tungod kay busy kaayo ko. Huwag ni ang akong mga kauban mga kabon sa akong may gagawag akong mga uyuan. Nagpakita na si uyuan sa iyang paksi sa iyang agtang. May mga kining paksi sa iyang ulo katong gumikan na itong kasiling na dako. Nga gikuot na na iyang agtang sa bato. Huwag nakakwadri akong uyuan o sa il nga isda. Naradri sa mga magbaw. gitudlo niya nga akong isda dito apang gikamang na ni Damos mabaw kayo ni siya mga kabons kani ami nagsugod diri sa ubos ang laom-laom ani to ara sa ibabaw katong nailinaw amo man ni siyang giganid na sa among pagpamana diri kabons sugod so na og ulan-ulan ogang akong uyo ana siya gitudlo nga kwan treasure sign daw kuno ni sa maning bangaga ni aperte man daw lawma basig ni dito sa enchanted river nawag siya kay ang ipakita sa kuha hong giduol og unsa gid ni Naagi na mga kabonso. Oh. Gamay siya nga bangag apanlaw. panlaw. Muna akong gina akong ayuan nga at istingi kuot. na yung kasili diya. Huwag ikuot mga kabonso. Lamlaw marabag yun. Iigo yun mo utang iyang braso ba. Huwag sasigi niyang kuot. Ako ni siyang ipangutanag. Uno sa inaadi ha. Sa iyang kikuot. Hilig yun niya akong kuot Huwag ba ug sa sige niyang kuot lahi may yang nakutan o oh, diara naguban ming duha wag yung kumukot oy bahala ka diya ang yang nakutan mo na dai ni yang nakutan niya nang pakita sa ako ang treasure siguro ni kay sinaw-sinaw man daw nga murag gold ba o murag silver na sinaw kayo Hilik siguro niya o yun o treasure Lam kayo nga bangag. So wala may so daw kuno ning bangaga mo ning ni Laos mi sa unahan. Ug sa unahan, linaw niya ni medyo lamlam lam, ni niya. pero dili ingon nga lam mit kayo. Ang ah, tama-tama lang. Nalingaw mi mga kabons. Bisan og di kayo lam. Kay daghan mong kuy kuandre pantat nga gagmay, mga sail, subok. Padayon ta sa unahan mga kabuns. Ug diri sa unahan usab. Li na ilaw. Ang risa ilaw di man gitse makita bisan tuod udto pa udto pa man siya mga kabuns. Dili siya makita kung dili gyud ni bisan kung buntag ay mga bangag-bangag sa mga ilaam sa bato ilaam sa da panas dili ni mo na makita bisan pa nagudtong totok mo na bisag buntag may manao mga kabons, magdala gid gapon og ispat. para ka mga liliunon sa ilaam nga gitngit kayo makita gid nimo og niya si bonds damos lilipot siya gunsayo sa leria maliliya. Ha? poy ang gitos lok to slok abe man ako nakatio na kasili kay dugay man ito nga wala man day ko no lamlam -lam na gini ba kay lapaw naman gini niya padayon tadi sa unahan mga kabons o ah, balhin na po Dio grabe ni bata tanan man position sa pagpamana mauha naman gini niya pa muktakilid, muhigda Grabe ning bata. Kamau mao na gining bata ani ba. Mm, balhin na pujas luyo. Oh. Na asu ni sa gidumtan re ning batoa ni. Eh. Kini suba tod mga kabons. Dito ni sa may uh, simbalan dapit. Ubos sa aming kulagsoy. Pero mo na ni siya nga sumpay nga suba. Sa min kulagsoy. Nahanap po rin akong uyuan. Gidool na ako niya kung mga ano o gigagaw kaya nagkagubot silang duha Kaya unsa sa kanilang giliili Kaya na ilang nakita nga kasili. At panwala na kumadool sa ila kaya kung magtapad may hara naming daghana, maghuot, may basig magunay-unay na mis among mga pana. manang wala na lang yung kunidool sa ila mga kabuns. Tama na lang ko pag pagbidyo nila. Okay magtapok me daghan naman me kayo mo sila na lang kining na mga kabons nalingaw gid pag-ayo sila dre kay naagi kay kanay kasili ilang na kitan apa nang ako nagpalahi-lahi ug ako gli-li dre mga kabons kay basin ako'y makakita ba pinaridi na nang panadhi mga kabons kay may nang makita na to nga largo na takablit ba ako na gininggi ayo ayo buki ke ning mga bangag bangag deres kilid mga kabons wa agit ko yung nakita mga kabons oi maro man kasili mga kabons basta maigo na yang simod igo gin ang tibok nyang lawas sok sok kina siya karon mga kabons ting kasili nga time naguna-una man ko sa unahan mga kabons mo nang wala na ako na video hitong ilang pagpana sa kasili dito sa obos kay na medyo nalubog naman po dito tungod sa kadaghan nila nga ni Saom mo nang sa unahan ako nakabidyo aning kasili mga kabons mo nang kasili ang akong gingon mga kabons nga gisigi nilag dumog dito sa obos. nakuha ang nila og sa among pagani sa linaw sa Minculagsoy na timing pod nga na adre si kagawa dritsi kadinyag ang maabtikon nga kagawad diri sa barangay Simbalan shout out nimo kagawad og sa mga tanang kadinyag o sa mga tanang kagawad sa simbalan. Uh, ah, lang gustong gusto mo pala itong kasili, no? Ah, kung kaya hinumdum o usab, nga kung nga video to, na late upload ni, dugay na ni siyang gilibang kasilihan ni kasilihan, eh. Daghan toong salamat sa inyong pagtanaw, mga kabons. og hangtod sa sunod. Higayon na to, mga kabons. Bye-bye!